Bakit mas importante pa yung pag-iinom mo kasama mga barkada mo kaysa sa akin, ha?
Han, kailangan ko rin uminom. Ano ka ba?
Ah, ganon. Mas importante pa yun kaysa sa akin.
Hindi naman sa ganun. Tanong ko sa'yo, ikaw ba pwede kong inumin?
Hindi.
So ngayon, alam mo na kung ano lang ang pwede sa'yo.
Oo, kain lang. Pagkatapos mo uminom mamaya, kain ka ha.
Pwede ba kitang ligawan?
Bakit ako ang liligawan mo? Marami namang magaganda dyan.
Eh kung sa'yo nga, nahihirapan ako. Sa magaganda pa kaya?
Gusto ko sanang ipagsigawan na mahal kita. Kaso, baka may sumigaw din.
Naka-ready ng tilapia ko. Yung kakain na lang ang kulang.
Ayaw ko niyan.
Bakit?
Sunog.